Narito na ang PTV Balita Ngayon. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dapat nakatuon sa pagpapalago sa ekonomiya ang pag-aaral sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Ito ang reaksyon ng Pangulo nang matanong hinggil sa isinusulong na charter change ng Kamara. Ayon sa Pangulo, dapat maging investment-friendly ang bansa para mapalago pa ang ekonomiya. Una nang sinabi ng liderato ng Kamara na pagtutuunan nila ng pansin sa 2024 ang panukala na may kaugnayan sa foreign capital at investments restrictions, kabilang na ang charter change.
My primary interest is to try and make our country a investment-friendly place. And what else we'll see. That's why the study is really not about the Constitution. It's about what do we need to do, what do we need to change so that these potential investors will in fact come to the Philippines.
Abiso sa mga commuter, inilabas na ng pamunuan ng MRT 3 ang kanilang schedule para sa bisperas ng Pasko at Bagong Taon. Sa December 24 at December 31 hanggang 7:45 p.m. lang ang last trip sa North Avenue Station, habang hanggang 8:23 p.m. naman sa Taft Avenue Station. Habang sa December 25 at January 1 naman, hanggang 9:30 p.m. ang last trip sa North Avenue, habang 10:09 p.m. sa Taft Avenue. Samantala, alamin natin ang ibang balita mula kay Jessie Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat, Naomi, ug maayong adlaw. Mga apektadong individual sa nahitabong dakong sunog sa dakbayan sa Lapu-Lapu misaka na ngadto sa kapin 8,000. Base kini sa datos nga gipagawas sa LGU sa dakbayan sa Lapu-Lapu gahapong adlaw. Nagpadayon gihapon ang paghatag og tabang sa lokal nga kagamhanan sa mga biktima, ilabi na ang pagkaon og tubig. Usa sa mga gipaningkamutan sa LGU ang pagpanghatag na sa cash assistance sa mga biktima aron makapamalit na sila og materyales pagtukod pagbalik sa ilang panimay. Una nang mianunsyo si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga kanselado na ang Christmas party sa mga empleyado sa City Hall isip simpatiya sa mga nabiktima sa sunog ug ang pondo magamit alang sa pagtabang kanila.
Itong tulong na cash assistance, itong magbibigay na pangbili nila ng mga materials. So gustuin ko na kung pwede, mabibigay na the soonest possible. Kung pwede sa Monday, mabigay na natin yung pera.
Mahirap naman na mag-happy-happy tayo, no, na yung mga kapatid natin na nasusunugan. So instead na yung gastos natin sa party, ibigay na lang natin sa mga biktima para makatulong tayo.
Right now, ongoing, ang daming tumutulong, no? But the recovery phase will be mas madugo yon, mas long-term ang kailangan. So we need to consolidate din mga tulong. Oo. So a lot of organizations and LGUs have already extended their help.
Subay ni nga balita, nagkadaiyang mga opisyal sa gobyerno mihatag na sab og tabang ngadto sa LGU sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga nabiktima sa sunog. Mitunol og tabang si Cebu Governor Gwen Garcia ngadto sa mga nasunugan nga nagkantidad og 10 million pesos. Mihatag sab og tabang si Talisay City Mayor Gerald Samsam Gullas. Matod ni Lapu-Lapu City Lone District Representative Maria Cynthia Chan nga mihatag sab og tabang sila Senador Sonny Angara og iyang kauban sa Kongreso na si Mandaue City Lone District Representative Emery Lollipop Ouano Dizon. Lakip sab sa gipangayuan og tabang sa kongresista si Tingog Party List Congresswoman Yedda Romualdez og si House Speaker Martin Romualdez nga pulos kauban niya sa Kongreso. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo. Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!